Pila ka ang nadawat sa ato mga kaigsuonan nga mga former rebel para sa ilang uh, pagsugod na sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi nga libre na magkakasama sa kakuyaw kay basin magkakasama ka makaengkwentro ang atong kaigsuonan nga mga kasundaluhan diha magkakasama sa kabadikanhan. Livelihood Settlement Grant magkakasama, may buntag sa taga D S W D nga mga mga kasama nahimo nga kanabitang sandayong para makabatod magkakasama og ingon nato financial assistance ang ato ang mga miyembro sa kanhing N P A. Hmm. twenty mil magkakasama nadawat sa ato ang mga miyembro kanhi sa rebuilding teroristang komunistang grupo. Kasama atong paminawon ang usas mga recipient nga kaniadto magkakasama aktibong membro sa kalihokang komunistang teroristang grupo nga diin magkakasama siya may buhi nga testamento nga di ay magkakasama naagyod ang atong gobyerno naglantaw magkakasama sa kaayuhan sa atong magkakaigsunan nga kaniadto nasa nahala, nahisalaag ang kapalaran.
Unsa imong reaksyon nga karon naa na gyud sa imong kamot ang checking uh, livelihood assistance nga gihatag sa atong gobyerno?
Aw, sir, magpasalamat gyud mi sir kay ang gitabangan mi sa D S W D ang sa sur- ang surrenderees para makabot na namo ang kahusay kalinaw ug dili na kami gusto nga aduna pay ar- armadong pakigbisog nga makasulod sa among sitio
Romulo Adlawon Deseo.
Aha.
kay kami tagam na mi ana sir.
Lian Tumbasay Libugan.
Ang gusto namo ang kining ipasalamat mi kay ang kwarta nga nadawat namo gikan sa gobyerno pangpuhunan namo para pang panginabuhi.
Lian, Lian, Lian. Sir?
Unsay plano nimo ana? Unsa nga negosyo ang gusto nimo nga himuon ana?
Ang ang plano nako sir, mag i, iuman ako tapos magpalit og kabayo para para dili mawala ang pag ah, para dili maubos ang kwarta kay ang kabayo kinahanglan na sa amo og ang kwarta kanang kwarta nga para sa panguma dili na makrisis ang among pamilya.
Aha.
Ah, si Sir Oton Akabong Dumipon.
Ah, pamilyado na ka?
Pamilya na duha.
Ang pila anak nimo? Asa imong asa nagpuyo?
Nasa San Fernando ko na kami.
Sa Fernando Bukidnon.
Oton Akabong Dumipon.
Aha. Ah, kung ikaw ako po tanong sa imong ikatambag o angayan bang pamarisan ang imong gihimo kaniadto ah, sa imong umabot ng mga anak? Sa imong mga anak.
Aw, sa kabayad sa ako sir, di na gyud pwede nga ang akong anak mabiktima pa.
Sige, ah, pwede ra unya na lang si Sir Oton. Para di ako naglisod na tadi
Aha.
Mag mapaeskwela na akong tarong ako pasalamat gyud nga nakauli nakauli ko aron makatabang ko sa akong anak mo eskwela ug makabot nila ang ilang pangandoy kung unsa ilang kurso nga maka-graduate sila aron ako ma di, di na ko ma di na mapareha sa ako nga buta ug bungol.
lakaw si Sir Oton, no? Mao ba ni siya? Rian Bagubay Mululinda. Budi Gamotika.
Mhm.
Ah, dunay summit nga gihimo karon and then ah, panawagan nila padayon maghiusa para nga wala nay mahitabo pang pag-recruit o motabang mo sa gobyerno para mapasabot sa katawhan.
Oh. Ah, sir, motabang gyud mi sa gobyerno kay panawagan namo ang pasamit nga kanang gi kanang kalinaw, ipadayon gyud ng kalinaw kay aron wala nay mosulod nga daot mga sama sa mga N P A, sir.
Dong Erin sa Straight to the Point. Inyo nabati magkakasama si uh, Biboy Lugsi, former rebel kini og taga San Fernando, Bukidnon, recipient magkakasama sa checking nga gikan kining assistance sa D S W D.